Kain.
Sarap. Mamaya ako iinom pagkatapos.
Gusto ko nga ika'y lasing.
Oh. Tulog na asawa ko ha. Bakit tayo mo mag-electric fan ay mainit? Lamig. Hindi ka nag-electric fan eh, init na init?
Oh, ba't ngayon ka lang?
Ha?
Ba't ngayon ka lang umuwi?
Wala, napatambay lang doon sa labas.
Ha?
Napatambay sa mga tropa ko.
Halika nga. Halika.
Bakit?
Ba't hindi ka lasing?
Oh! Bakit hindi lasing?
Ba't hindi ka nag-inom?
Bakit?
Dapat lasing ka.
Ah,
Mag-inom ka doon. Ba't hindi ka lasing? Gusto ko nga ikaw ay nakainom kasi pag nakainom ka.
ah, lagi mo ako pinapagalitan kapag ako'y nakainom ah.
Gusto ko nga ikaw ay nakainom para pagdating.
Ah, ah, hindi ko na malaman sa'yo kung anong gagawin ko.
Hindi. Pag hindi ka kasi nakainom, wala lang. Wala kang gagawin sa akin. Pag nakainom ka, nahag mo ako, dinadala mo agad ako sa kwarto.
Oh.
Ngayon, wala, wala, wala. Maglasing ka doon, maglasing ka.
Ah.
Ba't ka umuwi hindi lasing? Dapat lasing ka!
Oh, okay lang yun.
La, tsaka maganda ako sa paningin mo pag nakainom ka kasi.
Ha?
Ba't hindi ka nag-inom?
Eh, masama kasi sa ano yun, masama sa katawan yung iinom.
Lasing. Akala ko pa naman nakainom ka ngayon pag uwi mo.
Hindi. Kaya nga hindi ako uminom eh, para makauwi naman ang hindi nakainom.
Uminom ka, uminom ka, uminom ka doon, uminom ka. Saan ka ba galing? Kanina ka pa, ba't hindi?
Sa tropa nga.
Akala ko lasing na lasing ka na pag uwi mo.
Nakipagkwentuhan, nag-iinom nga sila doon, hindi ako uminom.
Oo, ba't hindi ka uminom?
Eh, lagi mo ako pinapagalitan tuwing uuwi ako ng nakainom. Tapos ngayon, nung hindi ako uminom, galit ka. Ano ba naman yan?
Wala. Ay, paano? Sabi ko sa'yo, mag... Hindi ka lasing.
Tinatamad akong uminom.
Tama, hindi ka lasing.
Kasi ako pagod sa trabaho. Ang hirap nung ano, ang hirap nung mag-inom pagkapagod.
Gusto ko nga nakainom ka na pag uuwi. Balik doon, mag-inom ka!
Pagka nga ako nag-iinom, yung hindi ako naka, hindi ako pagod sa trabaho, eh, napagod kasi ako sa trabaho, kaya ayoko uminom.
Bumalik ka doon sa labas, mag-inom ka doon.
Ha?
Dapat uuwi kayong lasing para masaya, para maganda, ganado.
Bakit?
Ganado ka kasi pag nakainom.
Ha?
Oo, pag naka, eh, pag may alak yung katawan mo, ang gana, at saka ang galing-galing mo. Ang galing-galing mo pag nakainom, mag-inom ka doon.
Talaga?
Bumalik ka doon sa labas, maglasing ka.
Mag-iinom ako.
Ah, tamo.
Ah, hindi ko na malaman sa'yo kung anong gagawin ko.
Tamo, wala. Wala kang reaction pag hindi ka nakainom.
Oh.
Tamo. Bumalik ka doon. Bumalik ka doon sa labas, mag-inom ka. Mag-inom. Sabi nang mag-inom. Ba't ba ayaw mong mag-inom ngayon? Gusto ko, gusto ko ngayon ikaw ay nakainom.
Ayoko nga. Pagod kasi ako sa trabaho.
Gusto ko nga ngayon ikaw ay nakainom. Lasing ka na pagdating mo. Pagdating mo ganyan ka pa, hindi ka pa naka, hindi, wala ka man lang, wala man lang, tamo, wala, wala, wala.
Okay, okay lang yan.
Wala ka gana-gana. Gusto ko nga yung ganun.
Gusto mo may gana?
Oo. Tamo, wala kang kagana-gana. Tingnan mo, ganyan, ganyan. Inom ka. Gusto ko yung ika'y lasing. Kasi ang galing-galing mo pag lasing ka. Tsaka iba yung ano, iba yung dating pag nakainom.
O, okay lang yan. Kasi nga kahapon, di ba, ang ginawa mo sa akin, pinainom mo. Pagkatapos,
Kaya hindi ka nag-inom.
Pinagtaguan mo ako. O, di ba?
Naantay pa naman kita ngayon kasi akala ko,
Alam mo, alam mo ginawa mo sa akin? Pinabayaan mo akong galit na galit si Totoy.
ano ginawa?
Braso ko, oh, yung braso ko ka, kagaganyan, oh.
Bakit mag-inom ka muna dun?
Tapos ngayon, ganyan ang anay mo sa akin?
Eh, gusto ko nga nakainom ka.
Hindi. Kaya nga hindi ako uminom eh.
Gusto ko nga ika'y lasing. Lakad na, maglasing ka dun.
Tara, tara. Testingin natin kung talagang gusto mo yan, oh.
Gusto ko nga lasing ka.
Ano?
Kain.
Tara. Mamaya ako iinom pagkatapos.
Gusto ko nga ika'y lasing.
Hindi.
Wow. Okay pala pag hindi lasing.
Ha?